Hello guys! Hello! Happy Saturday! Ayan. As you can see, ito po ay sapa lang yan. Pero mukhang ilog na, di ba guys? Ayan. Tunghayan niyo po ang magandang sapa din eh. At may naliligong malaking aso. Ayan. Madami din yung Chinese. Ayan, sa banda doon may mga nagpapahinga pa rin guys. Ayun. So, mga galing po yan sa pagpipiking ng cherry. And isa po kami sa nagpapahinga dito. Gusto namin kumain ng lunch. Naghahanap kami ng table pero walang available. Ayan guys, yung mga nakikita nyo, mga Chinese yan. Yan. So, natutuwa naman ako dun sa dog nila. Ang laki-laki guys, 'di ba? Feeling ko ang sarap maglangoy din eh. Ayan. Ang lamig ng tubig. Ang ganda ng tubig. Yan ay sapa lamang guys, pero ang laki. Ayan. At may malaki pang aso. O, di ba? Ang ganda ng asong to ba? Alam nyo ba, dalawa yan. Parang magjowa sila. Yan. Yan. Ang ganda po din ng lugar. Talaga pong mawiwili kayo. Ayan, iikot-ikot ko para sa inyo. Ayan. Mga damo-damo din guys. Siyempre, nandito ako sa gubat. Alam niyo naman, love na love ko ang gubat. Ayan. Yan lang po. At napakita ko po sa inyo. Magandang buhay. Happy Saturday! Yan, happy Saturday. Yung mga nakikita nyo yan ay puno ng cherry. Ayan, dyan po kami mga nagpicking. Yan, puno ng cherry yan guys. Yan. Ayan lang po. And thank you for watching. Heart and share.